Ako pinakamalayong ano.
Uy, si Boss Diskarte to. Boss!
Ah, boss. Kamusta, boss?
Oh. Ibang klase ka, boss. Saan ka ngayon?
Ah, boss, nandito tayo sa ilog eh.
Ang lupit mo, boss. Oh, so, anong trip mo ngayon, boss?
$10, boss, pag nahit mo yan.
Boss, ito yung mga tropa. Ang ilang bumato, boss.
Oo. Oh, mahina nga, boss eh.
Babato Kailangan umabot doon sa may pader na yun, boss eh.
Pakita mo nga, boss. Uy, abot? Kaya, boss?
Puta, ang bato lang nila. Nasa gitna lang, boss.
Boss, batang 90s ka, boss eh. Kaya, basic yan, boss.
Puta, basic lang yan, boss. Papakitaan ko yan mga yan,
Oh, sige, boss. Sige. Buelo, buelo.
Ay, simpleng simple.
Yun, oh. Uy!
Alakay cellphone! Cellphone! Cellphone ko!
Uy!
Alakay cellphone! Cellphone! Cellphone ko!